Uh, magandang araw mga kabengbeng, no? Ito yung ginawa natin kahapon na uh, J G. Nilagyan natin ng blowback. So el- electric blowback na po ito ngayon. So testingin natin mga kabengbeng. So ayos ang ano niya, ang recoil. Wala nang bala. So ngayon, ramdam mo na ngayon kung na may recoil na yung unit mo. So ayan, yan siya mga kabengbeng, oh. So malakas-lakas rin. Pag nilakasan ko pa yung, binigatan ko pa yung uh, bakal nito sa loob, mas malakas pa yung recoil nito. So dito ko lang muna nilagay yung battery niya. Tapos ito yung wire niya, nakapasok pa rin dun sa bat. Tapos dito ko lang muna, meron naman nabibili na jacket lang para dyan lang siya nakalagay, para hindi kita itong mga wiring. So okay din, no? So yun lang mga kabengbeng. Sana nagustuhan nyo yung ginawa natin na to. So same function lang po sila ng ano, ng bolt yung ginawa ko tsaka yung sa bolt, pareho lang. So yan na siya ngayon. So yun lang mga kabengbeng. Maraming salamat. Sana nagustuhan nyo yung ginawa natin kahapon. Nag-assemble tayo nito. So ang mga pwede po natin lagyan nito, yung mga walang uh, blowback gaya ng E N C, ito J G, tapos si G N G pwede rin, So pwede na sila aalisan ng, basta wala na tayo ilalagay na wire sa loob ng bat. So magagawa natin ng paraan. Kung yung iba pwedeng ilagay dito sa harap yung wiring, tapos meron namang nabibiling foregrip na nasa loob nun yung battery. O kaya yung meron dito na, uh, may battery holder, yung mga peg na may laser tsaka flashlight. So yun lang mga kabengbeng, may share ko sa inyo. So nakagawa tayo ng sarili nating blowback na A E G. So electric blowback na po ito ngayon. So yun lang mga kabengbeng, maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat.